Boy, I have to back the grave. Good morning. I've been sleeping for too long, I'm yawning.
Hi, what's up? Uh, magandang umaga. For today's vlog is, ayan o, nakikita nyo, naglulukad kami. Or yung tinatawag na pagkukopras. <sighs> Kasama ko si G R, yung tropa ko. Dalawa kami. So ayan. Oh, marami-rami. Good luck. So yun, salamat guys. So ayan, dito sa unang bungad is uh, binabalatan namin yung ano, yung nyug. So ayan, mabilis yan si G R. Kaya yun yung sinama ko. Napakabilis niya magbalat. So ito yung pinakapangunahing pinagkakakitaan dito sa Samar. Yung pagkukopras. Yun talaga yung pinaka pinakapangunahin. Nga pala guys, pa-subscribe naman po sa channel natin Samareño T V. Tsaka pa follow na rin sa Facebook page natin. Ayun na, hindi ko na pahabain yung salita ko. Bali, idadaan ko lang to sa background music yung ibang ano. So ayun guys, salamat sa panonood.
Wala na naman tayo sa flower. Ano yung mga kapitsa nga.
Taas pa nga ito.
Taas baga nga.
Siya pa pinagugod. Abot ng
Abutan mo. Dara pa para mga naghihinimo lunan ah.
So ayan, bali natapos na naming lutuin. So uh, lalagyan na lang namin ng ano, ng takip, tapos uwi na kami sa amin. So ayun, salamat. Ayan, bali nung hapon binalikan ko kasi baka nakawin. Binalikan ko sig- siguro ano to, six p ay six P M na.
Boy, I have to back the grave. Good morning. I've been sleeping for too long, I'm yawning.